Jonah, hirap na nga ako maghanap ng trabaho. Tapos iiwanan mo pa sa akin yung bata. Sa sarili ko na nga lang eh, nahihirapan na ako eh. Diyos ko po. Pagkatapos sa paghihirap ko, Jonah, napamahal na ako sa bata. Tapos kukunin mo?
Saklay, ayaw mo nun. Hindi ka na mahihirapan. Tara na, Al.
Ayoko po iwan si Papa.
Saklay, mas may karapatan ako sa bata.
Oo, totoo yung sinabi ni Jonah. At yung batang yan, ako ang tunay na ama natin.
Pa!
All!
Pa!
All! All!
Pa!
All! All!
Gusto ko po sanang
Al, bastos ka ba? May kausap ako ah. O sige na, papunta na ako.
Hello? Kung sino-sino yung mga pinapapasok nyo?
Mami.
Mamaya ka na, Al. May kausap ako.
Ah, Mami, pwede po bang?
Ayan tuloy, nanakawan tayo. O sige, pupunta na ako dyan. Al, mamaya ka na ha. May kailangan lang akong ayusin sa negosyo ko. Sige na, bye-bye.
Ito, anak ko. Ulam natin gulay. Alam mo ba? Maganda sa katawan to.
Pa, kahit anong ulam pa yan, basta kasama kita. Busog na ako.
Tara, sige anak. Kain tayo.
Sige po, Pa. Sarap to.
Uy, pinsan, ano ba nangyari sa'yo?
Ah, wala, pinsan.
Alam mo, kumain ka, kailangan ng katawan mo yan. Alam mo, insan, pasensya ka na kung sinabi ko sa mami ni Al kung nasan kayo.
Pinsan, okay lang naman yan. Hindi naman ako galit sa'yo eh. Tara, kain tayo.
Oo nga pala, Al. Ito yung regalo ko para sa'yo. Sana magustuhan mo.
Sa akin po talaga to?
Oo, anak.
Mami, lahat po to?
Oo, para sa'yo yan.
Tsaka nga pala, Al. Ito naman yung regalo ni Daddy para sa'yo.
Salamat po, Daddy. Pero, hindi ko naman po kailangan lahat to eh.
Ha? Bakit, anak? Binigay nga namin yan sa'yo eh.
Alam mo, Mami, ang kailangan ko po, tunay na pagmamahal na isang magulang. Hindi itong mga material na to ang magpapasaya sa akin.
Ang drama mo naman, anak. Sige na, alis na kami ng daddy mo.
Maraming maraming salamat po. Saklay, alam mo, kahit bulag ako, may pakiramdam pa rin ako. Kaya nararamdaman ko kung ano yung nararamdaman ng puso mo ngayon. Alam kong nahihirapan ka. Pero sana, huwag ka naman sumuko sa ganong dahilan lang. Pagpatuloy mo pa rin kung sino ka, kung ano ka ngayon, kung ano yung ginagawa mo araw-araw. Dahil hindi naman tayo bibigyan ng pagsubok ng Panginoon kung hindi natin kayang lagpasan.
Papa!
Al!
Papa!
Al, anak! Al, anak!
Papa!
Al, bumalik ka.
Papa, opo. Dahil hindi ko po kaya na wala ka sa tabi ko.
Saklay!
Jonah.
Mami, Daddy.
Al, bakit umalis ka ng bahay?
Mami, bayaan mo na kay Papa. Dahil siya ang gusto ko makasama.
Jonah, pagbigyan naman natin yung bata.
Hindi, anong buhay ibibigay mo sa anak ko? Tuturuan mo man limos? Mahiya ka nga, Saklay!
Jonah, kahit ganun pa man, napalaki ko ng maayos yung bata at nabigyan ko ng tamang pagmamahal bilang isang magulang.
Pero hindi mo siya anak, Saklay.
Basta ma, hindi ako sasama sa inyo. Dahil mas mahal niyo yung trabaho niyo kaysa ako.
Al, halika na.
Ayoko ma.